Pag-kiss ni Ryan kay Yohan sa lips, inulan ng reaksyon. Mula sa pagkapanganak, natural na sa magulang ang pakita ng pagmamahal o lambing sa kanilang mga anak. Sa pamamagitan ng paghalik, yakap at karga. Pero habang lumalaki ang bata, nagbabago rin ang paraan ng pagpapakita ng afeksyon ng mga magulang. Kung noon ay simpleng halik sa lips ay normal na at walang malisya. Ngunit kapag sila ay lumaki na, para sa marami ay hindi ito kaaya-aya o angkop tingnan. Lalo na sa pagitan ng ama at anak nitong babae. Kaya naman hindi maiwasan ng maraming netizen na punahin ang paghalik ng Eat Bulaga host na si Ryan Agoncillo sa anak nila ni Judy Ann Santos na si Yohan. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na adopted child ng celebrity couple si Yohan. Bagamat single pa si Juday nang ampunin niya si Yohan, naging legal na rin siyang anak ni Ryan nang magpakasal sila. Sa ngayon ay ang dating super cute na bata noon na laging kasama nila Juday at Ryan ay dalagang-dalaga na nga sa edad na twenty years old. Samantala, hindi man sila magkadugo, sobrang lapit nga sa isa't isa ni Ryan at Yohan. Bilang ama ay sobrang sweet at supportive ni Ryan kay Yohan. Ngunit ang kanilang relasyon bilang mag-ama ay nabahira ng matinding kontrobersiya. Matapos mag-viral ang isang video kamakailan kung saan makikita si Ryan ay hinalikan sa lips si Yohan. Agad itong inulan ng samsaring reaksyon mula sa netizen. Marami ang umalma sa paghalik ni Ryan kay Yohan sa lips at tinawag ito masagwa, lalo na raw at dalaga na si Yohan. Sa mata ng marami, hindi na raw magandang tingnan na hinalikan pa rin ni Ryan sa lips si Yohan ngayong matanda na ito. May ilang pang netizen na nagbigay ng halimbawa kung saan napangasawa raw ng isang ama ang kanyang adopted child. Komento pa ng ilang netizen, "May nangyari ng ganyan eh, inasawa ng direktor yung anak-anakan na ampon." Tama nga po, hindi na dapat humalik sa labi si Ryan kasi dalaga rin yung anak-anakan niya, masagwa na kasi tingnan. Samantala, may mga nagtatanggol din kina Ryan at Yohan. Ayon pa sa kanila, marahil ay normal at nakasanayan na ni Ryan at Yohan na mag-kiss sa lips bilang tanda ng paglalambing, pero wala naman daw itong malisya at bilang mag-ama lang. May ilan din nagsabi sa ibang bansa ay normal lang umano ito. At dito lang sa Pilipinas big deal at binibigyan ng malisya. Sa ngayon ay wala pa rin pahayag o reaksyon sina Ryan at Juday sa isyu ng paghalik ni Ryan kay Yohan sa lips.